Okay, magpakain tayo ng ating uh, alagang gansa, mga idol. Ito yung bata na yan, ito yung magpakain. Gi, Dad, tubungin na Dad. Niya, diri na, bibi. Hoy! Bibi, dito na. Gi. Ito yung bata na yan, mga idol. Ito yung magpakain ng anak ko maliit.
D
Kasi alaga niya yan eh. Diyan, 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 diyan.
Mom
Diyan, buhos mo diyan.
Babi Ako ano? Kulay puti.
Bu buhusin na dito, bong. Buhos mo dyan, buhos mo dyan, buhos mo. Da.
Babi Babi
Da. Okay. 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 Sige pa. Okay. Okay, tama na yan. Tama na yan. Dami na yan. Maya naman. Ano yan?
Happy
Okay. Okay, ito na po yung alaga ng bata na to, gansa. Yung gansa, idol. Magandang araw. Good morning sa inyo, mga idol. Uh, watch up, watch up kayo dyan. Kung mayroon kayong bata dyan na pag-alaga ng ng gansa. Oh, tingnan nyo po. Watch up. Oh, shout out dyan sa mga nanonood. Uh, mayroon po kaming mga alaga dito. So, yung bata kayong maliit. Uh, one year old.
Papa
One year old and a half yun yung nag-alaga ng aking gansa. Dito, dito na.
No
Hi, bibi. Tubungan mo ulit to.
Ah
So, dagdagan mo dito, dagdagan. Tingnan niyo po mga idol.
Hello Huh?
Tingnan yan, buhusan mo. Ang liit ng bata na pag-alaga ng aking gansa na to. Ayun. Kasi gustong gusto niya mag, ano, pakain ng, ng hayop natin, ng animals natin, tulad ng gansa. Oh. Gustong gusto niya alagaan to.
Batu Batu
So, nagpapa siya nga eh.
Padat
Apuran tubig. Ang bagal. At ayan, tama na yan, bibi.
Uh, Papo
So, ano pa to, ang batang bata na tong gansa nito, pero ang lalaki ng mga katawan, mga idol. Oh. Tingnan niyo po ang white niya, white leghorn.
O Pa P T Pa T K
White leghorn ng gansa na to. Oh, tingnan niyo po ang haba ng mga leg niya. Oh, iti. Wag yan, wag yan. Tapon mo yan. Wag yan, wag yan. Hmm. Dagdagan mo, dagdagan mo na.
Kakao
Oh, wala na. Dagdagan mo doon, dagdagan mo doon.
L
Sige, huwad. Nan. Ayan. Ayan. Ayan, dinagdagan niya pa talaga, mga idol. Si yung bata na to, hilig na magpakain ng Mga hayop, hilig na mag-alaga ng mga hayop tulad ng ganitong mga hayop, baboy at, at mga gansa.
Papa.
Hi, hello, kaway kaway ka. Hello, hi. Sige na. Sige na.
Okay na siya.
Jo.
Huh?
Hi. Hi. <laughs> Hi na. O, dagdagan mo, dagdagan mo. Parang ano ka na sa gansa na yan. Ayan, mga idol. Tama na yan. Marami na yan, tama na. Ito yung tubig, ito Gladys. Wa na, hurot na dra, tubig si drum diya. Ito yung tubig ni pagkaon na, no? Ay, hinayin mo. Ang pagkaon na, dungagi, butangi, bahugi.
Ah?
Bahugi nagtubig. Hinaya man niya, hindi man niyo ginabasa sa pagbusog sapat na. Yan, ganyan pagpakain. Ah, basahin niyo konti eh, para lumambot.
No?
Kasi maliit pa yung mga ganyan.
Kutit.
Ilang araw pa lang yan.
Papa no?
Opo.
Kutit. Nam.
Nyam nyam. Nyam. Wow, sarap. Sabi nila do.
Ha?
Wow, ang sarap naman.
Pa.
Wala akong kutsara. Diretso lang ako kumain dyan sa plato na yan. Wow, ang sarap. Wala pa akong kutsara. Salong-salo lang kami. Sa lima. Lima kami nagsasalo dyan. Wow, sarap. <laughs> Sarap ng pagkain na yan.
Papa.
<laughs> Jo! Jo, Jo! Tama na, Do! Tama na. Ubos na pagkain natin. Wala na pagkain sa sunod na araw. Na. Huli na. Huli na. Tama na yan. Bibi. Bibi. Akin na yan.
Top, pop, top, uh, top, top,
Tama na, Bibi, ha? Top ba? Taklob? Ay, man, taklob ni Te. Top daw. Top. Taklob. Itakip yon. Yan. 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 Oh, yan, mga idol. Yan po ang ating alaga. Batang bata nag-alaga. Oy, tapon mo yan! Yabo! Huwad! Yan mga bata, eh, higupon manggor ni.
ah.
Yabo, yabo! Damak! Yabo, ganyan. Yan. Tumaiti yung palanggana na yan. Tama na, kay buriting na. Ay, wow! Dapat itandaan yung tiil sa aton.
Karang mana ata ano?
Ano, ano, ano,
Tandaan yung T L kay sa sunod na mga araw, iba na yung ano yung kulay na, ano na. Nagpareho na ng kulay na yan.
Ada, Mama, Papa.
Karoon yun, change kulay.
Ada, Ma'am.
Wa na, tama na nak. Tama na. Ba't pula di butang dad? Tunga sa kandos ko ito pula na.
Ano ganda inalagana.
Ay ayaw ba itawan ay. Praktison gyud pagka ato paya oh. Puna kay itong bason daw para di maubusan sa pagkaon. Na. Puna po. O to gawong la para di maubos pagkaon da.
Anon.
Ayan, kulang pa.
Iye.
Sabi nila is kulang pa.
Dada.
O, kantahan mo sila. Hello, hello, hello. Dak, dak, dak. May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat, mga bibi, ngunit sa'yo ay sa likod na may paka. Siyang, siyang nagsasabi na na kwak, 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 kwak. Siyang bibi nga nagsasabi na kwak, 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 kwak.